Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay uh, pakisuportahan natin Taong Gala.
Pakisuportahan po natin
Taong Gala. Analisa Reality Vlog.
Analisa Reality Vlog.
Anime Reactors T V.
Anime Reactors T V.
Alminda Cariaga Mix Vlog.
Alminda Cariaga Mix Vlog.
Ma'am Fleur's Channel.
Ma'am Fleur's Channel.
Denshock T V.
Denshock T V.
P L C Katangay Vlog.
P L C Katangay Vlog.
Kalingap Turak.
Kalingap Turak.
Alright?
Alright!
Bira!
Bira!
So yun, mga kalingap, uh, paki-support po, paki-subscribe po ang channel ni Kalingap Turak. No, maraming salamat po sa inyong lahat.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal dyan. Muli nagbabalik ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. Sa bago pa lang po sa aking munting channel, at uh, hindi pa po na kayo nakapag-subscribe, baka pwede po pakipindot, pakipindot niyo po yung subscribe button, ganoon din po yung uh, bell button notification para updated po kayo lagi sa mga bawat video na i-upload po natin. At uh, ganoon din po mga kalingap, uh, pakipasyalan nyo rin po yung uh, YouTube channel nila Kabusiness Official, Papa Dins T V, Kabusiness Family. Ganoon din po sila Valsantomatubang, Kalingaprab, Ate na Vlog. Ngayong araw na po, ngayong araw po na ito ay uh, bibigyan po natin ng isang uh, reaction video patungkol po dito kay Tony. Ito po yung uh, bagong uh, natulungan po nila Tony ngayon, isang taong grasa uh, na, na nakita nga po nila noon. At uh, ito nga po at uh, nakausap po ni at nakausap po nila ka-business yung tatay at kapatid po ni Tony. At uh, nabanggit nga po nila doon yung uh, bangungot na nangyari po dito kay Tony. Ito pa lang si Tony ay nakaranas pala ito ng uh, pagmamaltrato ng mga, ayoko kung may sasabing kaibigan yung ba yun o ano, mga talentado yung mga naging kasama ni Tony. Mga P I sila. Sorry po, kasi masama po loob ko. Kasi pinainom daw po itong si Tony ng uh, talampunay. Sa hindi po po nakakaalam, yung talampunay po, yun po isang uh, uri po ng halaman na Yun nga, pag uh, pinakuluan daw po yun at uh, napainom sa isang tao, nawawala na po yun sa sariling katinuan kung sino man po yung makakainom po noon. At uh, hindi lang po yun ang ginawa nila kay Tony. Pilit po nilang uh, pwersahan po nilang hinawakan si Tony sa magkabilang kamay. At saka nila hinubaran at tinuli po nila. Grabe po, torture po yung ginawa po nila kay Tony. Sa gumawa nito kay Tony, kung kayo kaya gawin ng ganon, mga hinayupak kayo, mga demonyo kayo, wala kayong karapatan mabuhay sa mundo, mga hayop kayo. Isang buhay ang sinira nyo. Ano, masaya na ba kayo sa ginawa nyo kay Tony? Mga talentado kayo, mga demonyo kayo, mga hayop kayo. Sorry pa, masama po loob ko ngayon eh. Kasi isang buhay po ang sinira nila. Nakakapanginig kayo ng laman, mga hayop kayo. Kaya hindi ko rin masisi si Missus nung nakapagbitaw siya ng hindi maganda eh. Kasi pare-pares lang pare-pares lang kami naramdaman eh. Galit ang anak ng tipaklong. Dapat lang po na ano, na napanagot yung mga taong gumawa dito kay Tony. Sinira nila yung buhay ng tao. Instead na namumuhay ng tahimik, mapayapa, nakakatulong sa kanyang pamilya. Ganun ang ginawa nila. Sa gumawa nito, ano, masaya na kayo? Nakita nyo ganyan na si Tony? Hayop kayo. Mga demonyo. Mga talentado kayo. Ang, hey, nakakapanginig talaga ng laman. Kung, kung kamag-anak ko lang ginanyan nyo, ewan ko lang. Lintik lang, walang gante. Swerte ka kayo, mabait yung pamilya nila Tony eh. Dahil hindi nila naisipan na gantihan kayo. Kung ibang pamilya lang yan, nako. Ewan ko lang kung ano nang nangyari sa inyo ngayon. Mga hayop kayo. Baka, ano, habang pinapanood ko yung vlog nila ka business, kausap yung mga magulang ni Tony tsaka yung kapatid niya, nanggigigil na ako eh. Na, alam ko, ganoon din ang naramdaman ninyo. Pare-pares lang tayo naramdaman na galit, awa kay Tony. Galit sa mga gumawa nito at awa sa pamilya ni Tony at saka kay Tony. Lalong-lalo na. Isang buhay ang sinira ninyo, mga hinayupak kayo. Ano, masaya na kayo? Tang.
Ay, kung siguro, kung akong kapamilya nito, gagawa at gagawa ako ng paraan para may pakulong ko lang itong mga to. Tama nga ang desisyon ni ka-business. Kailangan na uh, managot yung mga taong gumawa nito, makulong yung mga tao nito na may gawa sa kanya para mabigyan ng hustisya yung ginawa nila kay Tony. Sinira nila yung buhay ni Tony. Imbis na namumuhay na mapayapa yung tao. Ito ngayon. Kaya pala nung in-approach nila ka-business si Tony nung unang araw na nakita nila, ganoon na lang yung pangangatog ni Tony. Sa takot. Baka ang iniisip niya, baka muli, muli siyang saktan ng mga taong na nakapaligid sa kanya. Kaya pala mas gusto niya na nagsusulo na lang. Kasi meron na siyang phobia sa mga tao. Kasi siguro ay nasa isip niya sa mga bawat tao na lalapit sa kanya, eh gagawan siya ng masama. Ganoon na lang yung pagkakangatog ng katawan ni Tony nung inakbayan siya ni ka-business. Grabe. Talagang mapapamura ka talaga ng wala sa oras eh, sa ginawa nilang yun eh. Hey! Manggigigil talaga ako. Sarap eh. Sinira ninyo yung buhay ng isang tao na nanahimik. Ano, dahil sa inggit? Dahil sa inggit lang, sisirain niyo yung buhay ng isang tao? Bakit hindi ba kayo marunong kumanta? Nasasapawan ba kayo ni Tony? Pagdating sa mga kantahan? Ba, problema niyo, problema niyo na yan. Hinayupak kayo. Hey, hindi talaga, ano eh, mapapaano ka talaga sa taong may gawa nito kay Tony. Alam ko, pare-pares lang tayo ang saloobin ngayon. Galit lang nasa puso natin. Awa kay Tony. Galit sa mga taong may gawa nito sa kay Tony. Sana mabigyan ng hustisya yung ginawa nila kay Tony. Dapat mapakulong yung mga taong yun. And hindi ba lang daw sila ah, humingi ng uh, kapatawaran sa ginawa nila kay Tony? Nasaan ang konsensya nyo, mga hinayupak kayo? Sa mga kamag-anak nito o mga magulang na may gawa nito kay Tony, yung anak nyo. Putang ina. Ay nako.
Pagsabihan nyo yung mga anak ninyo na, mga gum- na gumawa nito kay Tony. Eh, mapapamura talaga ako dito sa wala sa oras, mga hmm, gigigil ako. Kanino mga anak yan? Yung mga gumawa ng mga katarantado dyan kay Tony. Mga kapitbahay din lang daw kayo eh. Mga hinayupak kayo eh. Isa rin kayo eh. Mga magulang na walang silbi. Hindi nyo kayang pag- pangaralan yung mga anak ninyo. Isa rin kayo eh. Hinayupak kayo din kayo eh. Alam nyo na ganyan ang ginawa ng mga anak nyo kay Tony. Hindi man lang kayo gumawa ng action. Hindi man lang kayo humingi ng uh, paumanhin o ano man sa ma pamilya ni Tony. Isa rin kayo, mga demonyo rin kayo eh. Pare-parehas kayo. Mga hinayupak kayo. Mga talentado kayo. Mga hinayupak, mga buwisit kayo. Pasensya na po, naglabas lang po ako ng sama ng loob ko. Kasi hindi ko, kasi sasabog ang dibdib ko pag uh, hindi ko may sambulat yung sama ng loob ko sa ginawa nila kay Tony. Grabe ang ginawa nila. Isang buhay, isang inosenteng tao ang sinira ninyo. Sige po mga kalihap, mga kabisnes po namin minamahal, hanggang dito lang po ang aking uh, reaction video. Baka makapagbitaw pa po ako ng hindi maganda, baka mahirap na. Sige po, God bless po, ingat po tayo lagi.